What's up guys? Another day and another guidance counseling life with me once again, Mister Right. At uh, naalala nyo pa ba yung ating pinag-usapan nung nakaraang content natin? At uh, wala lang paligoy-ligoy pa. Let's go! Okay, again, this is uh, content is also inspired by At Kalma. Ano, so shout out kay Mister At Kalma sa kanyang uh, page. At uh, let us borrow yung mga comments sa mga sa comment section niya regarding sa tanong niya, bakit ka na-guidance nung high school? So let me read some. Bakit ka nga ba na-guidance nung high school? Okay, sabi dito ay uh, sabi dito ay pinasok ko sa bag ng classmate ko yung sapatos ng teacher ko. Naiuwi niya sa bahay nila. Ayun, isang linggo daw siyang pahinga. Another one, may nagsumbong sa akin, nagbabasa daw siya ng uh, kung ano-ano sa C R. Okay, so another one, nagsunog lang po ako ng parol. Very, very good daw. Ayun, na-guidance. So another one ay sabi dito ay nilagyan ko pala yung toilet bowl, sumabog yung etchas <laughs> hanggang kisame. So yun, napatawag sa guidance. Grabe, no? So nilagyan ng bato at basura yung bag ng teacher. At uh, of course, yung common, sabi dito, takas sa pader, likod ang uh, sa likod ang daan. Ito pa, sabi dito, kaya lang ako na-guidance kasi pinagtripan ko yung nambuli at panay hamon ng suntukan. Sige daw siya, kaya napapatol tuloy ako, tapos siya pa nagsumbong kasi may black eye siya tapos ako walang galos. Talo eh. Yan. So pero kilala ako bilang mabait, di ko lang natiis at naubos pasensya ko kasi araw-araw ko pinagtripan at kaya binalikan uh, ko lang din. Okay? At dahil lang sa love letter, ayun, na-guidance na siya ng high school. Mabot pa nga ng deadmahan, pero syempre siya daw yun <laughs> nagwagi. Okay? So another one is dahil ito, commonly, school policy, di ba? Mahaba ang buhok, uh, may hikaw, kaya, uh, kaya na-guidance at isang linggo lang ata, pagitan di lang ako kasama ng buong klase namin na guidance hanggang principal na ng school namin ang naging advisor namin. Ayun, teacher na, si teacher na daw siya ngayon. <laughs> Yan, inaway daw. Another one, inaway daw niya yung teacher niya. So ako'y tumalon sa pader kasi sarado ang gate ng high school. Okay, so madaming dahilan, isipin niyo na lahat ng kalokohan pero lang sa pagkating class. And of course, sabi dito ay binato ng notebook ang teacher. <laughs> So meron nga dito na para sabi, natumba yung map ng janitor nung nakita ako nung janitor, sabi sa akin, bakit ko daw pinakailaman? Sabi ko, tinayo ko lang, nagalit ba naman, pinatawag kami sa guidance, di ba? Minsan walang dahilan, napapatawag sa guidance kahit yung mga janitor, kahit yung mga utility or mga staff ng school, di ba? So, ginagawa talagang ano, panakot yung guidance at talagang sumbungan ng kung, kung sino-sino man. At uh, sabi ito, nag-ano daw sila, nagka, nag-cutting class daw sila, hindi sila nagpasok buong klase kasi tinapos daw nila yung kanilang <laughs> research. Ayan. So anyways, marami pa. Makikita nyo sa taas dyan. Ang dami niya, no? Yan. Yan yung mga iba't ibang klaseng rason kung bakit sila napatawag nung guidance uh, nung high school. So kayo, ano ba yung storya nyo? Bakit kayo napatawag nung high school? Sa guidance or kahit hindi high school, sa college, bakit ba kayo napatawag nung college, high school?
So, yun yung tingin eh, di ba? Mapansin ninyo, para talagang pangdisiplina ang tingin ng mga tao sa guidance counselor. At at the same time, panakot, di ba? Panakot, sige, papaguidance kita. Sige, papaguidance kita. So, ano pa ba yung mga tingin ng mga tao pagdating sa, sa guidance counselor? Tingnan natin, sabi nila,
Follow me for part two.